Gusto mo ba makales ng bayarin sa kuryente? So, panoorin mo lang video na to. Ito na yung part two ng pag-flex ko ng solar lights, guys. So, actually fully charged na siya. Fully charged na sa araw. Okay? Ngayon ko pa lang siya itetest. Etong wire niya, guys, is nasa five meters na. So, mahaba na siya, guys. So, ito. Ayan. O, diba? May light indicator. So, ayan. Ang linaw niya, guys. Fully charged talaga siya sa araw kasi one hundred percent. Ayan. O, diba? Ang liwanag ng buhay. Makatip, makatipid ka talaga, guys, sa kuryente pag may solar ka. Ayan, mga indicator twenty-five, fifty, seventy-five at one hundred percent. Malalaman mo dyan pag yung green na one hundred percent, pag nagkisap-kisap yan, ibig sabihin fully charged. At kapag doon siya sa twenty-five percent at nagkurap-kurap siya, yon, lupalobat na. Lubat na. So, charge mo sa araw. Ayan, ang liwanag talaga ng buhay. Ito, ito ay nasa one thousand watts na. Ito naman yung ceiling type, guys. Ceiling type na solar. Pwede siya indoor. Pwede din siya pang outdoor. Naka eighty, eight hundred watts na din. So, test natin. May kasamang remote na din at mga thread. So, actually, guys, kapag umulan sa labas at hindi mo na, hindi ka na problema, hindi mo na problemahin, hala, nabasa yung kuan, so, solar panel. And waterproof siya, guys. Kahit magdamag pa yan, mabaha-bahain man yan, kung umabot man ang baha sa bubong nyo at mabasa yung solar panel, hindi mo na problemahin yan, guys, dahil waterproof siya. So, walang problema. At automatic na din pala to nag-on kapag madilim na. At kusa din mamamatay kapag maliwanag na. So, ayun lamang po. Thank you for watching.